Yo, good morning guys. Uh, punta na kami sa bayan ng Lumban at uh, sasali kami ng Lupi twenty twenty-five. At ayan, oh, kasama ko yung mga pinsan ko, team sa Oragi. Ayan, nandyan. Mamaya titingnan natin kung anong gagawin ni sa Oragi doon.
Hold up. Hold up.
At nandito na kami ngayon sa tulay ng Lumban, bayan ng Lumban, Laguna. At attend kami ng uh, Lupian twenty twenty-five. So ito, dito tayo sa tulay, ha. At panoorin natin yung mga pagoda.
Tatalo na po.
Doon, meron din sa kabila. Ito mga pangyayari ngayon dito sa Lumban, dito sa sa may tulay. At ayun nga, nasa ilog pa sila at kasalukuyang may pagoda. Ayan, yan, oh. Kita nyo guys, oh. Yay! Yan. Oh, ha? Yan ang pagoda. Sa Oragi, oh. <laughs> Oh, ha? So ito, uh, Lupian twenty twenty-five at ngayon ito ang uniform namin. Amang Baste, uh, since twenty twenty-three, ito po yung samahan dito. So, napasama ako sa mga pinsan ko. At ito, sabi abot daw ito ng mga alas tres, pero ngayon mga alas nuwebe pa lang. Ito pa lang kaganapan. Wala pa yung natural na basaan dito sa kalsada. Abangan nyo guys. Yun oh, may mga uniform sila, mga naka-violet. Yung iba naman naka-blue, kami naman naka-black. So guys, ito po yung ilog ng Lumban, Laguna. At yung diretso dyan, papunta po yan ng Pagsanghan. And then ito naman sa kabila, yung ilog dito ay papunta ng Laguna Lake. Yan. So ayan, ang traffic ko dito, ha. So guys, ito yung grupo namin, oh. Amang Baste. <laughs> Marco, oh, lumay tayo dito. Marco.
Tan, teka lang. Shh, oy.
Sabi lang ano, parang hindi siya pababa.
Dito yung bubble party. Ayan na. <clears throat> Ayan na, yung mga bula. Basaan, oh. Basa! Nakalampas. Eh, nakalampas tayo. Nakalampas tayo sa basa. So ayun guys, ha, basaan talaga dito sa Lumban. Kung mapupunta kayo dito, ito, Lupian. Di pa.
Sarap, saya oh, sa Oragi. Kahit saan ka magpunta dito, talaga mababasa ka. <laughs> May napunta na ng tubig. <laughs>
Kala ko ng ulan. Ano yun? Sa ibang bayan.
Ayan guys, oh, kahit saan dito sa Lumban, sa loob to ng bayan, kahit saan dito, ayan, nagbabasaan na. Nagbabasaan na. Mapadaan ka lang, talaga babasa. Kaya yung cellphone ko, pasensya na sa quality ng video, kasi nilagay ko siya sa plastic. Plastic ng yelo yung ginamit ko. <laughs> Para wag mabasa. Eh, basang-basa na tayo. <laughs> Buti nilagay ko sa plastic, saka yung bag kong gamit, oh, yung ano, waterproof bag. Yun, at uh, dito na kami sa may simbahan ng Lumban. Ito yung plaza, yung covered court nila. Ayan. So maraming mga sidera naman dito sa part na to. Ayan yung simbahan ng Lumban. Kahit saan dito, ha? Kahit saan dito may nagbabasa talaga.
Ah, ah. Oh, kahit saan dito, guys, talaga may nababasa. Kahit mga bata, mga babae, mga matatanda. Kasiyahan na talaga to dito. Lupian. Kaya pag nagpunta dito, prepare nyo lang sarili nyo na kailangan nyo na magbasa. Ayan, oh. <laughs> Pasensya na sa quality ng picture, ha. Oh, dito naman.
Nandiyan na sila, sumakay ka na lang.
Ito na. <clears throat> Ikaw na lang inaantay. Ayun, nagsasakay kami ng bangka, mga pinsan ko, dahil may available na bangka na pwede naman kami sumakay. Ayan, oh. So, ang dami namin. Ayan. <clears throat> Madami na daw, baka ma-overload, oh. Oh. O, iba naman. <laughs> Mamaya na siguro kami. Mamaya. Yun, nasa loob na kami ng bangka. <laughs> Yay! Alright. Let's go to Pagoda. Dami, dami sakay. Pero hindi pa daw yan overload. Yun, at nandito na kami sa bangka. Inaantay na lang namin umalis yung pagoda. And then, let's go doon sa ilog. Yay! Yan, yung mga pinsan ko. Pero yung iba dyan, hindi ko na pinsan yan. Mga nakikisakay lang kami sa bangka. Ayun, ah, bumaba na kami muna sa bangka kasi hindi talaga makaalis ka, alis kasi overloaded daw. So yung grupo na lang namin, kami magpipinsan. <laughs> Nagbabaan na lang kami. <laughs> Ayun, oh. <laughs> <laughs> Wala kahit saan talaga dito. Pag naglakad ka dito sa Bayan Lumban, babasahin ka talaga. <laughs> Ayun o. Ayun ang babasa doon. Kahit mga bata, nababasa talaga. At ngayon pupunta kami doon sa may tulay. Doon kami tatambay. Titingnan namin yung mga pagoda. Ayun o. Hopefully, hindi mabasa ang cellphone natin. <laughs> Ayan o. Ah, ano na ba ngayon? Anong oras na? Time check, time check. eleven twenty-one guys. eleven twenty-one. <laughs> Walang laman. <laughs> Kaya basa dyan. <laughs> Ari ang cellphone. Basa. Muntik na, muntik na, muntik na guys. <laughs> Ang cellphone ko. Ah, grabe. Grabe, talagang talagang basaan. Titiis ka na <laughs> binabasa ka. Pero okay lang naman yung cellphone. Natatakpan ko naman yung mga part na hindi pwedeng mabasa. Kasi may case naman.
Kanya-kanya ng baba. So, nandito kami sa tabing ilog. Pinapanood namin yung ano, yung pagoda at yung mga santo. Halos nandito na. Ayan oh. Ang dami. Ang dami guys. Ayun oh. Ang ingay, kanya-kanyang banda. Yung mga mga nagtatambol, kanya-kanya sila, kanya-kanyang bangka, kanya-kanyang ingay para kay San Sebastian.
Ayun, puno ang tao doon, ang bangka, dahil halos nandun yung mga mga puon. Ayan, ang dami nila doon. Tapos guys, yung mga tao, hindi malaman kung saan pupwesto, nandun sila sa mga tabi ng ilog para masaksihan yung pagoda ngayong twenty twenty-five. San Sebastian, ang tawag po nila ay Amang Baste. Ayan.
Pare, palit lang pala yung bangka.
Mga lumalabas, delikado. Ayan yung Coast Guard, oh.